Ano yan? Dinalin.
Tig ano, luto.
Kamang luto?
Opo.
Dinugo. Wait lang. Titikman natin ang dinuguan na binigay ng kapitbahay. Titikman natin. Huy! Naku mga aso. Ako makakain dito sa labas. Mga yama. <laughs> Tikman natin. Dinuguan. Lasang fiesta. Lasang fiesta yung dinuguan nila. Parang naka-fiesta ka na lang din. Parang naka-fiesta ka na rin. Sarap. Fairness, masarap.